Ah, magandang araw, may gagawin ho tayong ano, ayan. Mitsu Deskfan. Ayan. Yan ang tatak niya. Ah, ang problema nito, umuugong na lang to. Ah, hindi na nila magamit ng ano, ng maayos. Ay, saksak natin para malaman natin. Lagyan natin sa number one. Ay, umuugong na lang siya, oh. Hindi na umiikot yung ano, yung pinakapan niya. Kaya nasira nito. Ah, baklasin natin. Sobrang dumi ng ano, ng loob ng electric fan. Puro alikabok na. Ito, kung pagmamasdan nyo to, ayun, ang tigas na. Oh. Ano, halos stock up na siya. Oh. Ang hirap nang ikutin. Kaya ang tututukan natin dito, yung ano niya, yung bushing shafting niya. Titingnan natin kung saan, saan parte nag-stack up to, kung sa harap o yung sa likod. Ito, yung sa harap na ano, na bushing niya, yun ang ano, ang stack up. Ayun, ang tigas pa rin, oh. Hindi pa rin matanggal. Kaya ang tututukan natin, ang gagawin natin, itong nasa harapan niya. Ito, para matanggal natin to, lalagyan natin siya ng langis para lumambot. Ayan. Ayan, sobrang dumi, oh. Titingnan natin kung may ano to, kung ano to, kung may malalim na o hindi pa, o yung bushing lang ang papalitan natin. Okay pa naman siya, madumumi lang dahil sa ano, dahil dito sa bushing na pinasukan ng alikabok kaya dumumi siya. Bali ang ano nito, ito okay pa to. Ang gagawin natin dito, lilihain natin siya para at least kumintab uli. Pero ang papalitan natin, itong ano, itong bushing dito, ito ang ano, ang mistack up sa kanya. Ayan, natanggal na natin yung ano, lock flower niya.
Ito yung bushing nga, ito ang papalitan natin na uh, obligado ng palitan to kasi ano, kinakapitan na to ng dumi. Kapag ganyan, hindi na obligadong linisin to. Ah, babalik at babalik lang ang sira. Nag-i-stack up uli. Ito, may bago akong bushing ito. Ito ang ipapalit natin. Ah, parehas lang yan ito. Yan. Ito, ano na to, dapat palitan na natin to. Ito, ang pagbalik nito, ah, kailangan i ganito mo muna siya. Yan, kapag medyo ano na siya, ah, naka, nakasubsob na siya ng paganito, ipapasok natin siya dito dahan-dahan. Ay, naipasok na natin yung, ano, yung gilid niya, yung lock flower. Tsaka nyo didiinan to. Ayan, oh. Nakalock na yan. Yung pinaka-lock flower niya, ito. Yung nakakapit na sa bushing niya yan. Ayan, oh. Kahit galawin niya, eh, matigas na yan. Oh. Hindi na basta uuga-uga yan. Gagawin natin, ah, lalagyan natin to ng langis. At itong kabila, ah, ayan, oh, malinis pa siya. Oh. Wala pa siyang kadumi-dumi. Ang gagawin natin dito, lalagyan lang natin ng langis. Ah, ano, ah, para ano, dumulas uli. Ito yung nasa huli, ano, ayan, oh. Maganda pa siya. Ito lang obligado natin, ano, lilihain natin siya para kuminis uli. Tapos ah, lalagyan na rin natin siya ng langis to. Ah, ito. Ito, ibabalik na rin natin.
Ngayon, ang gagawin natin na, ibabalik na natin siya sa dati niyang pwesto para at least tingnan natin kung mag-ano siya, kung magno-normal na siya. Ayan, naibalik na natin yung ano sa dati niyang pwesto, na tornilyo na natin yung ano, yung motor niya. Itong switch niya na ano na natin, na naitornilyo ko na rin. Tapos itong capacitor niya, nahinang ko na, at itong ano, yung sa oscillation, sa swing, nailagay ko na rin. Ang gagawin natin, ah, ilalagay natin yung L C, titingnan natin kung maganda yung hangin niya, kung malakas yung hangin niya. Ayan, nailagay na natin yung ano, yung L C niya. Ah, ngayon, isusubok natin siya. Ah, isasaksak natin. Lagay natin sa number one, number two, number, number three. I-off na natin. Ayan. Ayan, may nagawa na naman tayo yung ano, isang Appliances, ah, desk fan. Ah, naging problema niya yung bushing niya sa harapan, uh, umistack up na. Ah, tumigas to, ah, nanikit na rito sa Shopee kaya hindi na siya gumagana. Nang palitan natin to, itong bushing na to, nagnormal na uli siya. Ah, sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa para sa nasusubaybayan niyo. Sige po, maraming po salamat.